Good day, everyone. This is a place where government representatives discuss relevant and timely issues. Welcome to PIA iTalk. Art is a distinct treasure of any culture and society. Hindi lang ito paraan para ipahayag ang ating sarili, kundi isa rin itong salamin ng ating mga paniniwala at makulay na kultura bilang mga Pilipino. Sa paggunita ng National Arts Month, alamin ang mahiwaga at malawak na mundo ng sining kasama si Commissioner Arvin Manuel Villalon of Subcommission on the Arts ng National Commission for the Culture and the Arts.
Isang magandang araw po sa inyong lahat at isang maalam na pagbati ngayong buwan ng mga sining. Mula po sa Pambansang Komisyon para sa Kultura at Mga Sining or NCCA or National Commission for Culture and the Arts, nais kong ibahagi kung ano ba ang halaga ng sining at bakit natin ipinagdiriwang ito ngayong buwan ng Pebrero. Alam niyo ba na ang sining, itong aming ahensya ay binuo sapagkat merong angking halaga ang sining at kultura ng ating bayan. Alam natin at ito'y itinuturo sa ating mga paaralan ang pagkakakilanlan, identidad ng bawat isa sa pamamagitan ng pagbalik sa ating mga nakagisnang atin na ito ay ating mga sining at mga kultura. Kaya naman sa pagbuo ng National Commission for Culture and the Arts, nagkaroon po kami ng mga iba't ibang pamaraan paano maisiwalat ang sining at kultura. Kaya naman binuo ang 19 na komite ng NCCA na kung saan nakatutok ito sa iba't ibang subkomisyon tulad ng subkomisyon para po sa sining or Subcommission on the Arts. Meron din po kaming subkomisyon para po sa ating pong pamanang lahi o ang ating heritage. Meron din pong subkomisyon para sa mga cultural communities and traditional arts na nakatutok po para po sa ating mga iba't ibang etnolinguistikong grupo sa buong Pilipinas at gayon din po ang Subcommission on Dissemination para maisiwalat sa madla ang ano pa ang mga ginagawa namin para maikalap at maging popular ang ating sining sa bayan. Kaya alam niyo po, noong 1991, sa pamamagitan ng bisa ng Presidential Proclamation number 683 na nilagdaan ng Pangulong President Corazon Aquino, kanyang itinalaga ang buwan ng Pebrero bilang National Arts Month. Ano po ang adhikain? Bakit ipinagdiriwang natin tuwing Pebrero ang National Arts Month? Nais natin unang-una kilalanin ang mga lahat ng mga sining sa buong bayan. At hindi lang yon, upang ito ay mas maging malalim at magbigay ng pagkakakilanlan sa bawat isa. Kaya pag tiningnan nyo, pag bumalik tayo sa ating sining, bumabalik din tayo sa ating pinag-ugatan at walang iba kung hindi ang ating pagmamahal sa ating bayan.
Kaya naman, doon sa Presidential Proclamation, tuwing Pebrero, meron po kaming ginagawa para mas maging mas popular ang bawat sining dito sa ating bayan. Kaya ngayong Pebrero, meron po kaming tema, ang ani ng sining, diwa at damdamin. Pag tiningnan mo, ano ba yung ibig sabihin ng ani? Sa wikang Ingles, ito yung harvest. Bawat taon, bawat siglo, meron tayong mga masasabi nating inaani ng iba't ibang ekspresyon. Alam natin na marami sa ating mga Pilipino, meron tayong masasabi nating pride sapagkat sila ay nanalo ng mga iba't ibang mga patimpalak o mga kompetisyon. At hindi lang yon, may iba't ibang ekspresyon sa bawat taon na lumilipas. Kaya naman, inaani namin ito sa 7 sining na siyang matatawag nating flagships o mga pangunahing programa para sa National Arts Month. Ang 7 komite, walang iba kung hindi ang komite ng Architecture and Allied Arts. Meron din po kaming komite para sa Visual Arts or Sining Visual. Gayun din po, meron po kaming komite para sa Dramatic Arts, para sa komite ng dance, musika, gayon din po ang pelikula at ang literary arts. Ang tanong ko sa lahat ng mga nakikinig ngayon, saan ka dito magaling? Kung hindi man magaling, ano ang mga sining na palagay mo ang gusto mo o mas nalalapit ka? Di ba sa mga kabataan na nakikinig o kahit sa ating pong mga adults, meron tayong malapit na sining sa atin. Sabi nga nila daw, ang Pilipino daw talagang magaling pagdating sa kantahan. Di ba? Nanalo lang si Sonforonio doon sa Amerika, no? At ito'y ating pinagmamalaki, pero hindi lang yon ang ating masasabing sining sapagkat meron pang ibang sining na gusto rin natin mas maging popular sa ating bayan. Kaya sa bawat ani, meron po tayong tinatawag na ani ng sining, diwa at damdamin. Sa isang, on a serious note, no, pag tiningnan mo ang sining, mahalaga kasi yung puso. Itong katulad nito, itong ating ginagawa sa telebisyon o sa mga iba't ibang gawain, pag wala kang puso, damdamin sa isang sining, hindi ka makakagawa o hindi ka makakalikha. Pero ano naman yung diwa? Ang diwa ay yung ideya dito sa likod ng ating sining. Bawat magdidibuho o gagawa ng iskultura o ng isang pelikula, siya po'y nagsusulat ng tinatawag nating mga script, di po ba? At itong mga script na ito ay ideya. Or sa isang choreographer naman, sa isang sayaw, kanyang nililikha ito ang iba't ibang mga kilos at gawain. Pero ang diwa ay hindi lamang ideya, sapagkat ang ideya kasama dito ang etika, kasama dito po ang mga konsepto na ating gustong bigyan ng kapangyarihan sa pamamagitan ng ating mga damdamin. Kaya naman pag nanood tayo or tayo po ay gumuhit or tayo po ay tumingin ng isang arkitektura, di ba naiinganyo tayo? Sapagkat in the English word, Arts make us turn into the aesthetic, meaning to say it allows us to feel, it allows us to touch base with people, lalo na sa ating mga Pilipino, sapagkat ang sining, hindi lang po ito isang mental set, no? Ang sining para sa marami pong mga Pilipino, ito po ay napaka-functional. Pag sinabi nating functional, ito po ay everyday life natin. Hinihinga natin ang sining. <laughs> Kaya naman, halimbawa, makikita natin ito sa mga karaoke, sa ating mga selebrasyon, may sining. At kung titingnan mo ang mga katutubong Pilipino, ang sining sa kanila, gagawa sila ng mga obra, mga likhang kamay na kung saan nagpapahayag ito ng kanilang ekspresyon at ng kanilang mga pagkatao. Kaya ngayong National Arts Month 2025 ay may hinahanda po kaming mga activities o mga aktibidades na kung saan sana maengganyo namin ang publiko. Halina at makisining, tayo po ay maging bahagi ng aming mga gaganapin na activities. Unang-una, at gusto ko pong yayain, ito po ang latag ng aming activities sa National Commission for Culture and the Arts. Meron kaming pagbubukas ng February 3 na kung saan meron po kaming parada na gaganapin sa Intramuros. At ito, pakakaabangan po nating lahat ang pailaw ng Metropolitan Theater na kung saan ito po ang tanggapan ng Pambansang Komisyon para sa Kultura at Sining. Ang pailaw na ito ay nagpapakita na sa buong buwan, buhay na buhay ang sining. At ito ang ating aabangan. At hindi lamang yon, ayaw lang naming makita or ma-focus ang aming National Arts Month sa NCR. Kung hindi, kami din po ay maglalakbay sa iba't ibang rehiyon sa buong Pilipinas. Halimbawa, ang bawat komite ay nagplano ng mga gawain para sa mga sining. Para sa arkitektura at allied arts, ito'y gaganapin sa Davao na sa kanilang programa Saan Ka Lulugar, na kung saan magkakaroon ng iba't ibang walking tours para maintindihan natin ang mga disenyong pang-arkitektura na makikita sa Davao City. Gayun din po, para naman po sa sining biswal, meron po mga gawain sa Cebu at meron din po sa Aurora Baler. Pupunta po kami sa Region 3 at Region 7. Para naman po sa Dramatic Arts, meron po kaming Tanghalang Bayan na kung saan lahat po ng mga nagsisitanghal sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ay amin pong pagsasama-samahin at magkakaroon ng pagtatanghal sa Metropolitan Theater for free. Yan po ay sa February 26 naman. Gayon naman po ang Sayaw Pinoy na kung saan may mga pinili po kami sa Batangas at sa iba't ibang pang bahagi na magkakaroon din po kami ng TikTok Challenge. Pakaabangan niyo po yan sa amin pong social media. Baka gusto niyong sumali dito sa aming kompetisyon. At meron din po kami sa Musika Pulaan.
Kami po'y maglalakbay sa Mountain Province at kami magbibigay ng workshop sa voice, sa instrument making, gayon din po sa Lamitan, Basilan, pati na rin sa Roxas, Capiz. At magbibigay po kami ng mga workshops kung paano gamitin ang teknolohiya. Gusto kong puntuhin dito na ang sining ay hindi sasabihin nating laging ito yung nakaraan or matanda, sapagkat ang sining patuloy na umiinog yan. Ibig sabihin, we try to innovate every time we want to express through the arts. Sa iba po namang komite, meron po kaming Cinema Rehiyon at napili po ang Butuan. Ito ang malapit na po sa February 6 na kung saan meron po kami mga independent films na palagay ko kagigiliwan po ng lahat. Gayon din po sa Panitik Caravan, ito po sa Literary Arts at ang pili po naming site ay ang Aurelio High School para po ipakita ang mga iba't ibang klase ng mga literatura, mga sining pampanitikan. At gayon din po, sa amin po namang mga iba pang komite, pwede rin po namin meron po kaming mga ginawang panawagan sapagkat meron mang suporta o meron pang ibibigay na grants ang NCCA, meron din pong ginagawa ang mga local government units ninyo para ipagdiwang ang National Arts Month ngayong 2025. So, pag nakita nyo po ito, ang dami pong latag nitong sining. Pero on a serious note, I would like to mention what is really the importance of the arts. I would like to mention four things why the arts are so important in our lives. One, because the arts tell us who we are. It is our basis for identity as Filipinos. Because as Filipinos, we need to walk the talk. Because in every country, all countries that are successful talk about their own identity. And that identity is rootedness in the expressions. And one of the greatest expression would be, of course, the arts that we have. The second point why the arts is important is because it allows us to feel. Ang isang bayan, pag nawala ang pakiramdam, mag-aalala ka. Sapagkat ang sining, pinaprime po o inihahanda ang mga bata para magkaroon ng pandama. Sapagkat pag may pandama ka, marunong kang damahin kung ano ang emosyon ng kapwa mo. Di ba? Ayon sa mga eksperto, sa mga psikolohista, at gayon din po sa mga nag-aaral ng antropolohiya, ang ating pong kalakasan bilang Pilipino ay ang ating kakayahang makadama. At alam nyo, dahil sa ating kakayahang makadama, ito'y nakikita sa ating sining. Napakabilis, no? Pag sinabi mo magaling kang kumanta, hindi po yung technical. Ang gusto po natin, nararamdaman ba ang bawat ekspresyon na ating ginagawa? Ang pangatlo, ang sining siya din ang masasabi nating pauna o mitsa ng development. Kaya Makikita mo ang mga mayayaman, mga maunlad na bayan, meron siyang inilalaan na panahon para sa sining. Kaya pag nagkakaroon ng gera, nagkakaroon ng kaguluhan, ang unang nawawala ay ang sining. Kaya naman panahon ng Renaissance, halimbawa sa Europa, ang sining ay naging buhay sapagkat ito'y nagbigay pa ng iba pang uri ng paghubog o development. Kaya ang Industrial Revolution, masasabi natin ito'y bunga ng inilatag po ng mga sining. At pang-apat, masasabi natin ang sining ay maaari ding maging praktikal sapagkat ang sining ay pwedeng pagmulan ang trabaho. Kaya nga meron tayong creative industries. Ilan sa atin pong may mga gigs, choreographers, pag may mga festivals, mga filmmakers ay nabubuhay sa pamamagitan ng sining. Kaya naman huwag nating isipin ang sining ay isa lamang subject tulad po ng itinuturo sa MAPE or Special Program the Arts, but ang sining po ay isang buhay na karera para po sa lahat. Kaya iniinganyo namin ang lahat sa itong panahon ng buwan ng sining na bigyan naman natin ng puwang, laanan natin ng oras para mabalikan ang ating mga sining. Pero hindi lang po ito konsepto, pagkat kung ang sining ay may diwa at damdamin, meron din siyang kamay. Itong kamay ay kakayahan or tinatawag nating skills. Kailan ba dapat magkaroon ng skills sa sining? Sabi ng isa, hindi na yata ako magiging dancer or ballet dancer sapagkat ako'y matanda na. Wala pong edad na pinipili para sa sining sapagkat ang bawat edad, basta may interest ka, pwede mong simulan ang mga kakayahan sa sining. Kaya naman kami po ay meron po kaming iba't ibang palihan, mga workshops na binibigay para po dito sa aming sining. Kaya sa pagtatapos ng aming buwan ng sining, napili po namin ang Metropolitan Theater kung nasaan magkakaroon ng pagtatanghal at ang Davao City bilang ang aming regional center sa pagtatapos ng buwan ng mga sining. Ito pa lang ay pauna kasi bukod sa Pebrero, patuloy po ang latag ng NCCA para sa mga iba't ibang gawaing pansining. Kaya naman amin pong inaanyayahan lahat po ng mga paaralan, mga guro, na sana ma-promote niyo po ang ating National Arts Month. Gayon po ang local government units sa pamamagitan po ng kanilang Local Culture and Arts Council, tourism officers, ang mga museo sa buong bansa na sana bigyan niyo po ng pagkakataon na tayo naman po ay magdiwang sa ating mga iba't ibang sining. Gayon din po, ang iba't iba pong mga cultural agencies ay bahagi po ng aming taunang pagdiriwang ng Buwan ng Sining. Tulad po, kasama po namin ang Cultural Center of the Philippines na meron din po silang mga gawain sa kanilang pasinaya. Gayon din po ang Komisyon sa Wikang Filipino. Ang National Museum ay magiging sites po ng aming mga activities. We want to hone our regional and our national talents in the arts. Kaya alam nyo ba, Sa buwan ng sining, meron po kaming igagawad na award. Walang iba kung hindi ang tinatawag naming Ani ng Dangal. Alam nyo, doon sa Ani ng Dangal, kasi hindi pa siya masyadong alam ito ng ating publiko. Di ba pag nagkakaroon tayo ng mga nananalo sa mga pampalakasan or sports, Olympics, di ba sila ipinapatawag sa Malacanang upang sila ay bigyan ng parangal ng walang iba kung hindi ang Pangulo ng Pilipinas? Naisip ng NCCA years back na bakit hindi rin natin, pwede din ba natin bigyan ng parangal itong mga nanalo din sa mga iba't ibang patimpalak internationally. Kaya nagkaroon po kami ng programa na tinatawag naming Ani ng Dangal. Ito po'y gagawin ngayong February at in the years, it is no other than the President of the Philippines himself that gives this award bilang pagkilala na mahalaga po ang sining sapagkat ito po ay isang sektor ng ating bayan. So, bilang pagtatapos nitong aking maikling, siguro masasabi natin paglalahad kung anong buwan ng sining, nais ko po kayong yayain na sana ipagpatuloy natin ang ating pagmamahal sa sining sapagkat ang ating bayan, isa sa kanyang mga masasabi nating gifts, regalo, gasa sa iba't iba nating lengguwahe ay walang iba kung hindi ang ating gift for expression. So, gusto rin namin sana na mas maengganyo din ang private sector na magbigay pa ng suporta sa atin pong mga iba't ibang manlilikha na siyang makakapag-produce ng ating manlilikha ng bayan at gayon din po ang mga national artist. Pero sa bawat national artist, nasan po siya nagsisimula? Nagsisimula siya sa ating mga paaralan, sa ating pamayanan, at sa ating mga pamilya. Kaya ngayong Pebrero, sa atin pong buwan ng mga sining, halina, makisining, makilahok. For more information, you can visit, of course, the NCCA webpage. That's www.ncca.gov.ph or visit our social media page para po sa mga iba't ibang gawain. Ang dami po kayong pwedeng i-download doon. Pwede po kayong gumawa ng mga proyekto at ipaalam niyo po sa amin para ibahagi namin po sa lahat na ang gawaing sining ay hindi lamang po pang NCCA, kung hindi para sa bayan. Isang magandang araw at isang masayang buwan ng mga sining sa ating lahat.
Art is woven in the fabric of Filipino culture. At upang mapanatili ang yamang ito, ating ipagpatuloy ang paglikha, pagsuporta at pagdiriwang ng sining na tunay na atin. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo sa susunod na PIA iTalk. Mabuhay ang bagong Pilipinas!